Isa siya sa masupog nga anti-cancer advocate kag nagapamatok sa pagpanigarilyo pati ng paggamit sang vape. Isa man siya sa mga doktor nga nanguna sa kampanya sadto agud mapahaganhagan ang paglaton sang COVID-19 sa nag-peak ang pandemic. Aton siya nga kilalahon sa sini nga episode sang Baganihan. Antes pa man nag-pandemic, nangin masako na si Dr. Ronel Sario sa kampanya kontra sa pagpanigarilyo kag paggamit sang vape. Nagapati siya nga ang vape ukon e-cigarette indi alternatibo sa sigarilyo bangod magkasubong lamang ini nga makahalit sa ikaayong lawas, ilabi na sa mga pamatan-on nga karon nagakadala sa uso.
Especially sa minors naton, matingala naton nga it took around 37% of the 13 to 15 years old nga mga minors naton, 37% of these nagagamit na sang vape. No, kag amo na siya ka-frequent, kag 7 out of 10 naman nga mga kabataan sa aton mismo nga pungsod nakatilaw na sang vape. So, hindi siya lahog-lahog nga datos kay nagabata nga nagabata na ang nagagamit sang vaping naton. Kay ang abi nila, gina-market ang vaping nga lesser evil siya as kumpara sa panigarilyo.
Alternative.
Alternative siya sa pagpanigarilyo kay tungod nga di siya mabaho, may mga flavors. But actually, ang components sang sigarilyo kag vape almost the same lang. May ara na siya ginatawag nga nicotine, nga amo na siya nagapa-addict.
Upod sa katapo sang Philippine College of Chest Physicians Negros Chapter, ginapangunahan ni Dr. Ronel ang kampanya, ilabi na ang pagdumdom sang World No Tobacco Day kada tuig. Para sa iya, hindi dapat mangin kabahin sang fad ang vape. Nangin panawagan nila amo ang pag-sustain sang pagpatuman sang pagsulundan angot sa pagpanigarilyo kag vaping.
Ang aton nga city ordinance or anti-smoking ordinance naton is very comprehensive. Na-cover na da ang mga areas nga pwede mag-smoke, ang mga age group nga pwede baligyaan, kag ang mga areas nga required sa mga areas nga mga or establishments nga may ara mga smoking areas, may mga requirement. Of which, ang kinahanglan lang is implementasyon. So I was able to join the meeting sang first week of May with the City Health Office, the cessation program sang City Health, kag sa Anti-Smoking Task Force. I think, hopefully, mabatyagan ta na sila kay this is a collaborative efforts upod sa PNP naton, Sang DepEd, NOPSEA, kag sa iban nga sektor sang LGUs.
Ang pag-market sang vape ang gin-agid pa ni Dr. Ronel sa mga wrong medical information sa nag-peak sadto ang pandemic. Madamo man abing nagakatiplangan suno sa iya, ilabi na diri mga pamatan-on kabangdanan nga nagadamo man ang mga pasyente sang pulmonary disease tungod sang vaping kag pagpanigarilyo.
Nga alarming ini kay ti ang vape gin-introduce lang for less than 20 years pa lang na siya. Kag makita na naton epekto sini sa amo ni ka early. As compared sa panigarilyo, it took decades. No, bag-o nakita ang epekto niya maka-cause sang cancer, sang iban nga balatian sa baga. But sa vaping mismo, as early as now, makita na ang mga datos nga halit sini.
Is it because kung sa sigarilyo, peer pressure, do ka isa na sa mga ano, no, factor. Part sang vaping subong, was it sang trend sa mga kabataan subong?
Isa gid na, no?
The part of sa fashion nila.
Oo. Daw fad siya gwa, no? Nangin uso siya. Kag parehas man sa sigarilyo sa una, daw macho ka kung nagapanigarilyo ka. Sa subong siguro is daw mas trendy ka.
Nahangpan ni Doc Ronel nga dalagko nga mga multi-billion company ang yara sa likod sang cigarette kag vape production, pero wala sila nagakalingkang. Bangod bilang nagaserbe nga frontliner, dapat mapunggan ang mga butang nga sarang makatuga sang kahalitan sa ikaayong lawas.
Challenge gid subong kay ti kabudlay isuparon ang natun-an na or ang na-market na ahead of us. And since kami nga society, nga grupo sa mga pulmonologist ang mas may expertise regarding sa amo ni nga klase sang balatian, so we have all the datas to prove kung ano ang halit nga maigo sang vape. Kag it's our calling siguro man to educate the public, no? Kay ti hindi ni siya nga fight lang sang society, sa mga doktor, but this is a fight of the community.
Si Dr. Ronel ang isa man sa mga doktor nga nagtatap sadto sa nahauna nga COVID-19 patient sa Western Visayas. Ginistorya niya nga halos indi man anay mahangpan ang iya nabatyagan nga pagkahangawa. Naglabot gani sa punto nga halos wala na sila sang may mabaton sadto nga mga pasyente sa ila mga klinik tungod sang pandemic. Ugaling nangisog sia nga atubangon ang mga pagtilaw hasta nga nalampuwasan sang pungsod ang epekto sang pandemic.
Note ya bala, or the positive effect sang pandemic sa amon is we learn to value our time with our families. Kay before the pandemic, work, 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 pasyente, pasyente, maski tuwang gabi, gagwa sa balay, gapuli na gabi na, pero kung tawgon tuwang gabi, magwa gyapon. But this time, we learn to value our families while taking care of other patients. So,
Kabahin sa mga adbokasiya pa ni Dr. Ronel ang kampanya para mabuligan ang mga cancer patients. Kabahin siya sa mga volunteer sang organisasyon nga nagapasiguro nga matagaan sang paglaom ang mga pasyente nga may cancer.
Part of our oath siguro as doctor is to To create an impact also sa community, no? So it's more of our social responsibility. Kay ti, like sa pandemic, tanan nga volunteers nagruwa. Kay though it's within us, within our core to really help, kay ti kami ang may capacity to help.
Ang dedikasyon ni Dr. Ronel bilang health advocate nagapakita lamang nga ang pagserbisyo indi lang limitado sa ospital ukon sa ilang mga klinik, kundi nagapadayon ini hasta sa mga nagkalain-lain nga komunidad nga ila prayoridad nga mabuligan.
Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan ukon may ikasarang agod makabulig sa imo isigkatawo. Bisan ako ukon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada semana.